Sa kaywatan kang nangin highlight kasilbasyon, amo ang linay kang 2010. Nga kapin sa siyam ka mga kandidata ang nagpa-indis-indis. Sa 47 ka mga barangay, ginti nga dyan sa ka Distrito, kagsang ka kandidata nga nagarepresentar kang sanguliang kabataan. Nagpakita sanda ka abilidad sa production number, casual wear, swimwear, talent, gaunt kagkaaram sa interview. Sa katapusan, gindeklarar nga rin ay kamamtik si Fema del Jun Orera nga nagarepresentar kang sanguniang kabataan. Of course, all of us are very much competitive when it comes to the pageant um, just last night. And of course, my contenders are college students and I'm the only one who is a high school student. And I anticipated that they will never... Um, this competition will be hard for me since they have very much exposure but as of that it is a challenge for me to to fight of course for my uh, fame and maybe one thing uh, gina ko sa iba pang mga contestant is that i have self confidence and where uh, ako na intimidate even though i'm the youngest among the contestants Um, during the competition of course medyo bitli mangani kay ginaliwat ko ako lang high school student but then i know i did my best and i know where man sa pagpahambog i deserve the crown um, when it comes to lin ai kan antique medyo buket paman prepared but I'll try. I hope um, this year would be a new change for all of us. And I anticipate that all of us, all the people in Antique, will be united to have a more progressive and better community, one society with vision. Si Fema del Jun Orera magarepresentar kang banwa kang sa parabuton nga linay kang antike sa bulan kang Abril. Ang akin totality nga assessment sa bago na natapos nga search for linay kang Hamtik sa gamay lang nga mga inadlaw nga pag uh, practice pag rehearsals nga atin nga mga linay pag uh, plano kung ano ang dapat himuon para nga maging successful ang amon nga search for linay kang Hamtik 2010. Uh, in totality very successful uh, smooth sailing ang paghiwat uh, among show last night and i'm so very happy na very fair and judgment sa ating nga mga linay naman kung uh very very difficult for the judges to judge who, uh, who is the most sa top 5 because i know nga ang linay this years uh, participation uh, tama gid nami ang anda kadya nga mga mga assets mga talents na da very talented kag very intelligent sa Para sa ko patrol Peter Saldivar